Actually, dati pa po sa Goin' Bulilit eh. Pinag-uusapan po namin si Belle na parang sabi namin, pagdating ng panahon si Belle, parang sabi nga nila na parang baka si Bugoy hindi na yung love team ni Belle, ganun. Baka si Belle talagang mas umangat pa talaga. Sa Goin' Bulilit, parang ganun na yung expect namin kay Belle na kasi sobrang sipag po ni Belle eh, nung mga time na yun eh. Tsaka pursigido siya. Tsaka marami siyang talent. Sumasayaw, kumakanta, uma-acting. So lahat nasa kanya na, kaya yun.
Meron ka bang
Sabi ko nga po eh, matagal na po to. Sabi ko, parang 4 years ago. So, siguro sa mga fans ng DonBelle, try nyo lang po panoorin yung movie. Try po nila panoorin yung movie para malaman nila talaga kung ano yung character ni Belle dyan. And yun, siguro, saka, Direk, sabi ko nga kay Direk, okay lang yun, Direk. Sabi ko, kumbaga part naman talaga yun. Parang okay lang yan. Lakasan na ng loob. At least yung movie, ito na.
Naku-curious ako, Bugoy, kasi kanina sinabi mo, you lost touch with Belle. Like, yun, kasi parang hindi kayo nakakapag-text na with each other, no?
Opo. Opo.
Why did that happen? How did that happen?
Di ko rin po alam eh. Siguro, kasi nung time na natanggal po ako sa showbiz, hindi na rin po talaga ako masyadong active kahit sa mga kaibigan ko sa showbiz eh. Parang yung iba kinakamusta po ako, pero yun, siguro nawalan na din ako ng communication sa mga showbiz friends, kaya ganun po. Siyempre, ang tagal kong nawala eh. So, yun.
So, hindi lang sa